Terminal ng Gamay, North Samar, Bisper or Bisperas, September 14, 2025. Please support my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Ayan, napuputol po ang ating video. Hindi po ko makaya ang aking Infinix. Andiyan po, mga idol, yung tindahan ng baratilyo, kwarto sa piyesta. Nandun yung merkado. Ayan yung merkado dyan. Pagka man ganyan eh, mas makita ka mga YouTube. Cagamutan Vlogger, YouTube. Wala ka nagsisir, may nag-iiha. Yan, ito mga idol sa terminal ng Gamay, North Samar. Happy Fiesta! Town of Gamay, North Samar, September 14, 15, 2025. Ito yung entrance ng gate. Andiyan naman lang, mga idol, yung aking tricycle. Isang pasahero lang dito, galing sa aming barangay Cagamutan. Mula dito hanggang dito sa terminal. Lahat ng mga vlogger, mga creator, shout out. Namamatay yung camera ko pag natagal. Ayan, ano lang Infinix.
Mababa ang kaya memory.
Team Gamay at One Waraynon, shout out. One Waraynon Creators. President, Idol Ken Slack.
Holder sa kala ng kaldero, pambuli sa mga butas na kaldero, kaserola, 20 lang lahat ng klase, pansusa, may brush sa
Paro niya YouTube, ha? Ayan, nandito pa yung iba nga mga baratilyo. Andiyan naman, mga idol, yung merkado or palengke, tindahan ng mga ulam. Makita niyo ha YouTube. Cagamutan Vlog ha YouTube. Oy, Noy Dida Silio, Facebook Reel. Nag-live pa kayo ng parit. Wala pag-budget. Wala pagkasweldo yana bag-o. Wait ka daunhan. Para makita ka ma YouTube. O, si tatay nga gwapo. <laughs> Ayan, mga idol, ito nga baratilyo, tindahan para sa piyesta sa may hometown ng Gamay, North Samar. Piyesta celebration sa Gamay, North Samar, September 14, 15, 2025. Ito, nagdudulog kami. Yan, yung mga mamerienda sa inyo, may mga meriendahan dito. At mayroon na buko juice.
Dudol magkamera. Pagbalik nimo, may-ada ka, may-ada ka, may-ada ka. Shout out, kuya. Pa-support ak YouTube, Cagamutan Vlogger ak YouTube. Cagamutan Vlogger ak YouTube.
Are. Ayo. Ayo, kay may halin, mingaw, luya.
Ayan, may mga alahas dito si Kuya.
Ayo.
Ayan, mga idol, nandito pa sa unahan yung baratilyo.
Magsiguro, magplano sa barato nga presyo, kay dili kanunay si Mister Baratilyo mataas dinhi sa inyong lugar.
May mga baril-barilan dito na mga tinitinda. Hanggang doon pa sa mayroong gate, yung baratilyo. Ayan. Ang daming tao dito.
20, mga pangag, mga
Dulo magkamera.
Mga pangkusko sa buko, mga pangkaliskis sa isda, tag 20. Mga kanopener, 20, mga kanister, mga sa asukal sa kape. 20, 20, 20, 20, mga gold sa CD, sa DVD, mga pusit sa gripo, pusit sa
Nakita niya YouTube. Wala ka na doon, magkamera. Ayan. Punta niyo, mga idol, Nestor, Idol Nestor T. Nelson, Idol Nelson Picardo Nogales ng Barangay Maigot.
Nandito pala siya, guys.
Nakita natin.
Ayan, paki-ano lang po, guys, paki-follow na lang po kay ano, Paruroy TV. Tama po?
Opo.
Paruroy TV at saka Gamutan Vlogger.
Oy, Noy, oy, Noy di Dasilio, Mister Paruroy TV.
Ayun, Paruroy TV at Oy Noy Pastel, ayan.
May nakita po tayo, guys, isa.
Actually, kumpare ko 'to. Kasi inaanak ko yung kanyang anak eh.
Ayan. Anak mo dyan, Mark?
Oo.
Ay.
Kumpare ko.
Birthday yana niya.
Ayan, oh.
Happy birthday sa aking panganay kay John Mark. 13th birthday ngayong September 14.
Okay, happy birthday, Ninong. Mamaya, anuhan ko dyan. Aagian tayo ka dida.
Grade 7 na ito,
kasi ya. Ito na kami sa Paruray.
Ah, ito balay.
Siya nga, siya ito ka na.
Wala pa kaya na. Ito mo?
Ito kami, ito kami.
O, ni na. Human ko lang video.
Sige. One, two, three, guys.
Ayan, mga idol, nandito sa dulo yung mga tindahan ng baratilyo para sa aming piyesta sa aming bayan ng Gamay, Samar.
Ate, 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 napakamura, ate, 50, 50 lang, ate, kung gusto nyo mura, 50, 50 lang, ate, super bargain tayo dito, ate, super bargain tayo dito, kung gusto
Ano po sa banda likod doon?
Ate,
Barato ra kay diri, 20, bagsak ra kay diri, bagsak presyo. Lahat ng klase, 20, tanang klase, 20, bagsak presyo ra, diri tanan, 20 ra, tanan diri, oh, nanay, dara ha, 20, pilian niyo, kay barato ra kaayo. Barato ra kay diri, 20, bagsak ra kay diri, bagsak presyo.
Ayan po yung gate, mga idol.
Lahat ng klase, 20, 20, bagsak presyo ra, diri tanan, 20 ra, tanan diri, oh, nanay, dara ha, 20, pilian niyo.
Kapag kita YouTube. Sa lahat po ng mayroong birthday ngayong September 14, 2025, happy birthday. At enjoy sa birthday party. Maraming salamat sa patuloy pag-support kay Kabutan Vlogger, Oy Noy Tita, si Mister Paroroy TV.
Lahat ng klase, 20, tanang klase, 20, bagsak presyo.
Ayan guys, nandito po ako sa Baratillo sa loob ng terminal ng Gamay, Samar, Bisperas, September 14, 2025. Please support my YouTube channel, Kagabutan Vlogger. Happy Fiesta, Town of Gamay, Northern Samar, September 14 to 15, 2025.
Mga bargain.
Hi, guys. Sa mga butas na kaldero, kasirola, 20 lang lahat ng klase, panlinis.
Team Gamay at Kuan Waray Creator, shout out. Happy Fiesta, my hometown, Gamay, Northern Samar.
May ipit, mga tray, planggana at iba pa. 20 lang lahat ng klase. Meron din mga school supply.
Ayan, shout out, tali nga gwapo.
At iba pa. 20 lang lahat ng klase. Mga pang-ahit, tiyan, nail cutter, panlinis sa kuko, pantali sa buhok, ponytail, hair clip, hair pin. 20 lang lahat ng klase. Meron din mga keychain, phone holder, bracelet, makeup, salamin at iba pa.
Shout out, Candita.
20 lang lahat ng klase, mga suki. Pili na pili. Meron din screwdriver, paintbrush, cover, pen opener, canister, lagayan ng toyo, suka at catsup. 20-20 lang lahat ng klase.
Ayan, kung mamili kayo, mga idol, punta kayo dito sa terminal ng Gamay, Samar, sa mga tindahan ng baratilyo.
20 lang lahat ng klase.
Nakita niyo ito, yung mga nakita niyo mga dito, tindahan to para sa piyesta sa my hometown, Gamay, Samar.
20-20 lang.
Andito rin yung merkado.
Suki, 20 lang lahat ng klase.
Shout out, Brian Bustillo, vlogger.
20-20 lang lahat ng klase. Mga gamit sa kusina, kutsara, tinidor, sandok,
Anim lobo. Kay makikita ka YouTube.
20-20 lang lahat ng klase. Meron din mga kutsilyo, chopping board, sponge, steel wool, kayuran ng cheese, pambalat sa mga Holder, sangkalan ng kaldero, pambuli sa mga butas na kaldero, paroha, kasirola, 20 lang lahat ng klase, panlinis sa toothbrush, sabonera, panlugod sa katawan, 20 lang lahat ng klase.
Makita ka mga YouTube, makita ka YouTube.
Mga hanger-hanger na may ipit, mga tray, planggana at iba pa. 20 lang lahat ng klase. Meron din mga school supply, lapis, ballpen, Crayola, pentel pen, glue at iba pa. 20 lang lahat ng klase. Mga pang-ahit, tiyan, nail cutter, panlinis sa kuko, pantali sa buhok, ponytail, hair clip, hair pin. 20 lang lahat ng klase. Meron din mga keychain, Holder, bracelet, hikaw, salamin at iba pa.
Paso.
20 lang lahat ng klase, mga suki. Pili na pili. Meron din screwdriver, paintbrush, cover,
Ay na.